Hi guys, so for today's video, and magma-Minecraft na naman tayo ngayon. Huwag niyo din kalimutan mag-subscribe and like, subscribe, copy link, and comments. So yung guys, parang may nakikita ako dito.
Oh, hindi na, hindi na. Uy!
Ano, letter T siya, pero di, di ginawang cross. O, tama, di ginawang cross. Tignan nyo. Pero, oh, ito lang, uulitin ko lang yung sasabihin ko, baka hindi nyo narinig. May nakita kasi ako ditong letter T, diamond siya. So, dito-dito lang siya. So, hanapin natin siya. Saan na ba yun? Wala akong makita. Ay! Teka, teka, teka. Ayun! Ito, nakita ko siya. Sino kaya gawa na ito? Parang T siya. Oo, tama, T. Di pang ginawang cross. So, ito ang sasabihin ko, guys. May kasama ako nandito. Ang pangalan niya, Angelo. Pero, nag-leave din siya agad yata kasi kanina nakikita ko si Angelo.
No!
Nagchat-chat siya sa akin. Kung pwede daw ako pumasok sa server ko. Sabi ko, pwede naman. Ginawa ko yan dati pa. Eh, dati ko pa ito nagawa, guys. As in, dati pa. Mga twenty twenty-five din siya, April. So, April ko na ito ginawa. Eh, di niya pa ginawang pa-cruise ni, ni, ni ano ba to?
Tayo mo?
Ni Angelo. So, umaga na yun. Di ba gabi yun? Gabi kanina, natulog lang ako.
Cellphone? Oh, wait lang.
And pero, pagkati, pagkagising ko, nakita ko lang agad tunti na to. Hindi pang ginawang, anong cruise. Di ba niya, as in, hindi niya ginawang cruise. So, ang dami kong sinasabi, ah. As in talaga, guys, di niya ginawang cruise ni Angelo. Nakakabisit siya, Charis. Hindi siya nakakabisit. Kaibigan ko siya. So, gawa ako ng ano, ng server, A C Craft one twenty, uh, twelve point seventeen. So, ayan ang craft ko. Kaya, ayun yung pangalan niya ulit, A C Craft. Ay, yung A C Craft. So, tandaan niyo yun. Kailangan ko lang maki... Wait lang. Ano to? Ay?
Kailangan ko lang makakuha ng hayop. Kailangan ko lang makakuha ng animals. Katulad nitong pig, kaso hindi siya makuha. So maghanap pa tayo ng animals na makukuha ko talaga. So hanap-hanap lang tayo dito. Huwag na natin patagalin. Ayan. Hanapin ko na lang dito. As in lang. Joke lang. So hanapin ko na siya dito. Eh sorry ko gito boses ko. Humihina. Char. So ayan, maghanap na tayo ng animals. Ayun o. Oh. Bababa ko, bababa ko. Maghanap ako dito ng animals. Um, dito ba kukuha eh? Alam ko dito ba kukuha yung pig. So hanap pa tayo. Uy! Oo eh. Laki naman ng panda oh. Pero alaga ko to guys. Si Sunny yan. Joke lang. Ayun guys, nakakagulat naman to si Panda. <coughs> Papangalanan ko na lang sa kanya is Pana, Panda Pan. So, Panda Pan ang pangalan ko sa kanya. Panda Pan, Panda Pan, Panda Pan. Ayan, ayaw niya ako isakay. Ang arte. Ang arte mo, no? Ayaw niya ako isakay. Sobrang arte talaga ng mga panda. Eto guys, si Ja, si Jana. Si, si Jana yan. Si Jana. Ay, ayan naman si Aliyah. Si Jana yung guys. Si Jana yun ha, si Jana. As in si Jana. And ayan guys. So, dito na lang ang video ko. Ito pala guys, ito pala si Piggy. Piggy Pan. Piggy. Piggy Piggy. So, si Piggy Piggy. And hanggang dito na lang ang video ko. So, bye. Subscribe niyo ako ah.